Afternoon. Hi guys. Ito naman tayo guys sa ano, isang lugar dito sa Quezon City guys. Ayan, mamasyal muna tayo guys. Wow. Mamasyal na naman ako guys dito sa isang lugar sa Quezon City guys. Ayan, oh. Isang mall. Oh. Sa Quezon City guys. Ayan, mamasyal muna ako guys. Ayan, oh. Ganda dito guys. Oh. Oh. Wala tayong mga restaurant dito guys. Oh, mga restaurant dito guys. Oh. Malaki yung mga restaurant. <laughs> Mamasyal muna ako guys. Dito sa isang lugar, isang mall dito sa Quezon City guys. Yan. Masyal-masyal muna ako guys. Habang tayo ay namamasyal, ay nag-live muna ako guys. Ayan. Para meron naman tayong live ngayong araw. Ayan, ganda rito. Oh. Ganda ng mga tanawin dito. Puro mga malalaking restaurant yung mga nandito guys. Ayan. Kaya, ayan. Ayan, oh. Oh. Yung mga malalaking restaurant, yung mga nandito. Kaya ayan guys.
Pwede naman hindi siguro ako
Oh. Oh. Ayan. Dito tayo sa isang lugar sa Quezon City. Ayan guys, oh, ganda ng mga view dito. Oo. Habang ako'y naglalakad, namamasyal, ay kumuha lang muna ako ng live video ko para meron akong live ngayong araw. <laughs> Ayan guys, oh. Habang tayo ay namamasyal, ay tayo muna ay mag-live. Opo. Meron tayong live ngayong araw. Ayan guys. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking live ngayon. Tanghali. Oh.
Dito po tayo sa isang lugar sa Quezon City. Ayan. Ikutin pa natin guys, ikutin pa natin. Oh, ikot pa tayo doon sa kabila. Isang mall pa ito guys. Ewan ko kung sino yung may pamilyar nito. Ah. Ito tayo. Ayan oh. Maraming mga kumakain sa restaurant na yan oh. <laughs> Yung mga malaking restaurant dito guys. Ayan. Oh. Oh. Yan yung ating mga background view guys. Puro mga malaking restaurant. Yung mga nandito. Oh. Ayan oh. Oh. Ayan. Yung ating pong mga view guys dito. Oh. Puro mga malalaking restaurant. Yung mga nakapalibot pala dito. Oh. Ayan. Ayan, salamat guys sa inyong panonood sa aking pamamasyal muna dito sa isang lugar sa Quezon City. Ayan. <laughs> Kung sino nakakaalam ito, kinaroroonan ko. O may pamilyar ba kayo dito? Alam nyo na kung saan ako. Ayan guys. Oh, yan yung aking kinaroroonan. Oh. Kaya thank you. Salamat sa inyong panonood guys. Oh, ikot-ikutin muna natin. Ikot-ikot lang tayo. Ayan. Oh, ang ganda ng mga view dito guys. Oh, puro mga malalaking restaurant yung kinaroroonan natin dito sa isang mall dito sa Quezon City. Ayan. Oh. Ayan. Kung pamilyar kayo dito, alam nyo kung saan ako. <laughs> Ayan guys ha. Oh. Yung kinaroroonan natin. Kabilaan siya, puro mall. Doon sa kabila, mall din. Malaking mall din. Sa kabila, ayan. Oh. Oh, kung alam nyo ito, kung pamilyar kayo dito, ayan, ang ating view, background view ay, alam nyo na kung saan ako. Ayan.
Ayan. Okay guys. Yan po yung ating pamamasyal dito. Ayan. Oh. Thank you, followers, sa inyong panonood. Oh. Ayan po, yung ating pong kinaroroonan na lugar. Ayan, masyal muna ako guys. Ayan o. Ganda ng ano nila dito. Lugar nila. Oh. Kaya puro mga sikat na restaurant yung mga nandito guys. Oh. Ayan o. Oh. Oh. Ayan guys. Oh. Malalaking restaurant. Nakakagutom tuloy guys. Ang aking mga nakita dito ng mga restaurant. <laughs> Gutom ako bigla. Ayan guys. Ganda ng lugar na napuntahan natin. First time ako makarating dito. Curious lang ako kaya pinasok ko. Kaya ang ganda. Ayan oh. Ganda ng mga design ng mga ano nila oh. Ayan, thank you guys. Salamat sa inyong panonood sa akin na namang live ngayong tanghali. Ayan. Okay na, hanggang dito na lang. Nakapamasyal na ako guys. Ang ganda ng lugar na ito. Kaya salamat sa inyong panonood guys. Sa aking pamamasyal dito sa mall dito sa Quezon City. Oh, ang ganda ng mga design nila. Oh. Oh. Bagong mall ito guys. Sa Quezon City. Ayan, oh. Kaya salamat sa inyong panonood sa aking pamamasyal dito sa isang mall sa Quezon City. Bye bye bye! <laughs> Kaya nakapamasyal ako konti. Thank you, thank you. Bye bye bye. God bless, God bless. Nandito na lang. Bye bye bye.